Brother, brother, tingnan mo, aray. Kita mo ko yung puno ng sampalok na yun sa di kalayuan? Oo, pare. Kita ko yung puno ng sampalok. O, eh, ano ga meron daw sa puno ng sampalok na yaon? Brother, brother. Tingnan mo, aray. Kita mo ko yung puno ng sampalok na yun sa di kalayuan? Ako, kita mo ko yung guyam na iyon? Ay, ina ko naman, pare, eh, wala naman akong nakita eh. Ah, ay, papakyat eh. Papakyat doon sa, mukhang maglalakad siya eh, papunta doon sa dulo. Kita mo ko yun, brother? Ah? Talagang kitang-kita ko. Kahit medyo malayo-layo, kita ko eh. Naman ang mata mo, pare. Ay, pagsaliit na yun ng guyam na yun, kita mo.
Wow.
Ay, ligpit naman ang mata mo yan, ano, kakalinaw. Ah, ay, hindi nga. At talagang kita mo talaga. Ay, teka, sandali, pare. Huwag ka munang maingay, ha. At ako bagay may naririnig. May naririnig ako eh. Pare, huwag ka munang maingay. Abay, oo nga. May naririnig nga ako. Aba. Parang yabag ay. Parang yabag nga ng ano, ng guyam. Ay, parang paakyat ay sa ano, sa puno nga, parang paakyat. Oh. Ang akyat ay papadulo ay. Ang ramdam ko ay, ang pakinig ko ay ano, naglalagiti ka ng mga sanga bawat hakbang ay ng guyam, pare. Ay, totoo nga. May guyam nga, pare. Meron. Malapit na nga sa dulo. Yun na yung pakinig ko sa yabag niya.